Wala po kami maisusot na damit kasi basang-basa po kami.
Oo.
Kinakain namin yung daga dahil wala kami ulam. Yung daga sa bahay na lang ang hinuhuli namin. Ay, hindi po dito, wala dito po yung leptospirosis kinakain namin. Puro daga. Kami yung kumakain ng daga, hindi sila yung nagkakasakit sa amin. Kaya tumataba po kami sa daga. Masarap yung daga.
Hmm.
Ay, mamatay.
Paano, paano mo malalaman kung dagang palaya nun, kung dagang bahay?
Yung dagang bahay, mabaho.
Oo.
Pag umihi ka, parang yung amoy ng ihi mo, yung dagang bahay. Yung dagang bukid, amoy palay. Masarap yun. Kaya lang, hindi kami nakakabili ng baboy. Daga na lang yung mahal yung baboy, dalawang daan kilo.
Mahal na rin ang daga ngayon, 80 ng kilo.
Eh dito, yung daga, 80 pa naman yung kilo. Eh kami na lang ang kumukuha. Ah, ay, ito.
80 ang kilo.
Ay, may tindahan daga dyan.
Sa palengke, mamaya marami ng daga.
100 ang kilo, 100.
Nakabalat na, naka ano na.
Fresh na po, nagluto din ko na pa
Ginayan.
Fresh na po, nagluto pa nga kami. Masarap ang pa nga si Jessica Soho sa daga.
Oh, nano pa?
Kaya walang leptospirosis. Pag may pizza kayo, kumain kayong daga.
<laughs>